Ang kahalagahan ng kamatayan ay upang maunawaan kung ano ito, at kung ano ang tumutukoy kung saan pupunta ang kaluluwa. Kung ang kaluluwa ay nagtataglay ng mga marka ng paglabag o kasalanan na nakatatak sa kaluluwa bilang isang talaan ng kabuuan ng mga pagpili na ginawa sa buhay. Kapag ang mga marka ng paglabag o kasalanan ay nakikita sa kaluluwa habang ito ay tumataas, ito ay itinapon pabalik sa lupa, na humahadlang sa mga kaluluwa na bumalik sa lumikha nito. Ang Aklat ng mga Lihim, Pangunahing Instruksyon Bago Umalis sa Lupa, Paglalakbay ng Kamatayan, nagbibigay ng kaalaman sa kung ano ang nauuna sa kamatayan, kung ano ang mangyayari sa sandali ng kamatayan, at kung ano ang maaaring o hindi maaaring taglayin ng isang tao kung ang kanilang kaluluwa ay umalis sa Earth. Ang Aklat ng mga Lihim ay nagbibigay ng biblikal na solusyon na naghahanda sa sinuman para sa anumang pangyayari o pangyayari, at nagbibigay ng pagtuturo kung paano mamuhay sa kasalukuyan, dahil kung aalis ka sa isang kisap-mata, mabubuhay ka magpakailanman. Dapat itong malaman na ang paglalakbay ay hindi kailangang magsimula nang walang kaalaman sa paglipat, o ang mga kahihinatnan ng nakasulat na salita na naghihikayat sa lahat na makamit ang tagumpay laban sa kamatayan, sa pamamagitan ng pag-alis ng tibo ng kamatayan. Ang pag-alis ng tibo ng kamatayan, pagbabawal sa kamatayan sa pagkuha ng iyong kaluluwa, at pinapayagan ang kaluluwa na bumalik sa lumikha nito kapag umalis ka sa Earth. Kung kukunin ng kamatayan ang iyong kaluluwa, kung gayon ito ay mapipigilan sa paglalakbay upang bumalik sa lumikha nito. Ang hindi alam ay kung kukunin ng kamatayan ang kaluluwa, inaalis nito ang ulo mula sa espiritung katawan. Ito ang mga kahihinatnan ng hindi pag-alis ng tibo ng kamatayan. Ito ang walang hanggang kaparusahan mula nang alisin ng kamatayan ang ulo, at inilagay ito sa balabal nito. Ang espiritung katawan ay nananatili at hindi maaaring mamatay, bumabangon ng walang ulo upang gumala-gala sa lupa hanggang sa pagkawasak nito. Para sa paghahambing, ang stone relief na ito ay nagpapakita ng isang higante na may isang bag ng mga nahuli na tao, na madaling isipin ang takot mula sa isang bag na kasing laki ng isang bahay, na puno ng mga naghaharutan at sumisigaw na mga tao. Mag-subscribe sa channel na ito para maabisuhan, at magbigay ng like o komento, dahil ito ay makikinabang sa iyo kapag nagpasya kang matutunan ang mga pangunahing tagubilin bago umalis sa daigdig. Maging mandirigma, talunin ang kamatayan, at pigilan ito sa pag-angkin sa iyong kaluluwa. Playlist ng World of the Damned series ay link. Mga tanong: info@partnershipamerica.org.